Sa showbiz, may mga tambalan na dumaan at may mga nawala, pero may ilan na hinding-hindi mawawala sa alaala ng mga Pilipino. Sila ang nagbigay ng kilig, saya, at minsan pati luha sa milyon-milyong fans. Kaya ngayon, samahan niyo kami sa isang throwback journey sa most iconic love teams in Philippine showbiz history. Guy and Pip. Nora Aunor ampersand Tirso Cruz the third. Unang-una, hindi pwedeng mawala sina Guy and Pip. Si Nora Aunor at Tirso Cruz the third ang ultimate O G love team ng seventies. Sila ang superstar at Prince Charming ng kanilang panahon. Daan-daan ang kanilang pelikula at hanggang ngayon ay kinikilala silang foundation ng love team culture sa Pilipinas. Vilma and Bobot. Vilma Santos and Edgar Mortiz. Sumunod naman ang Vilma and Bobot. Bago pa man naging star for all seasons si Ate Vi, siya muna ang half ng tambalan nila ni Edgar Mortiz. Isa sila sa pinakamatagumpay na young love teams noong seventies at naging bahagi ng unang henerasyon ng tunay na kilig. Sharon and Gabby. Sharon Cuneta and Gabby Concepcion. Sa eighties, walang mas sikat kundi ang Sharon and Gabby. Sila ang tinaguriang King and Queen of Hearts ng kanilang panahon. Ang kanilang chemistry on and off screen ay nagbunga ng tunay na pagmamahalan at hanggang ngayon ay may loyal ShaGab fans na nananatiling solid. Judy Ann and Piolo. Judy Ann Santos and Piolo Pascual. Pagdating ng nineties, sumabog ang tambalan nina Judy Ann Santos at Piolo Pascual. Dahil sa teleseryeng Esperanza at mga pelikulang blockbuster, nagmistulang fairytale ang kanilang love story sa mata ng fans. Ang Juday Piolo Fever ay isa sa pinakatumatak sa henerasyon na iyon. Claudine and Rico. Claudine Barretto and Rico Yan. Isa sa pinakamahal at pinakanakakaiyak na tambalan ay ang Claudine and Rico Yan. Hindi lang sila naging real, kundi pati sa real life ay minahal ng fans. Kaya nang pumanaw si Rico, marami ang nadurog ang puso. Hanggang ngayon, iconic pa rin ang kanilang tambalan bilang simbolo ng isang love story na bitin. Bea and John Lloyd. Bea Alonzo and John Lloyd Cruz. Kung classic lines ang pag-uusapan, hindi pwedeng mawala ang Bea and John Lloyd. Sila ang nagbigay sa atin ng mga pelikula tulad ng One More Chance na hanggang ngayon ay pinapanood at inaalala. Sila ang naging simbolo ng realistic love story sa big screen.
KathNiel. Kathryn Bernardo and Daniel Padilla. Fast forward sa bagong henerasyon, dumating ang KathNiel. Mula teleserye hanggang pelikula, sila ang tinaguriang King and Queen of Hearts ng modern era. Isang dekada nilang pinakilig ang fans at nagmarka bilang isa sa pinaka-successful love teams of all time. JaDine. James Reid and Nadine Lustre. Hindi rin mawawala ang JaDine. Sina James Reid at Nadine Lustre ang nagpasiklab ng kakaibang chemistry na swak na swak sa millennial at Gen Z. Sa teleserye man o sa kanilang concert tours, ramdam ang pagiging totoo ng kanilang tambalan. Kahit hiwalay na sila ngayon, nananatiling iconic ang kanilang legacy. LizQuen. Liza Soberano and Enrique Gil. Next ay ang LizQuen, sina Liza Soberano at Enrique Gil. Sa kanilang mga pelikula at teleserye, tulad ng Forevermore, ipinakita nila ang natural na chemistry na naging dahilan kung bakit sila isa sa pinakasolid na love teams. Hanggang ngayon ay isa sila sa pinakaminamahal ng fans. AlDub. Alden Richards and Maine Just Mendoza. At syempre, hindi matatapos ang listahan na ito nang hindi binabanggit ang AlDub. Sila ang tambalang umabot sa Guinness World Records dahil sa dami ng tweets at fans. Ang kalyeserye nila sa Eat Bulaga ay naging cultural phenomenon at naging parte ng kasaysayan ng entertainment sa Pilipinas. Yan ang mga most iconic love teams sa kasaysayan ng Philippine showbiz. Sila ang nagbigay inspirasyon, kilig, at alaala sa iba't ibang henerasyon ng fans. Sino ang pinaka-favorite love team mo? I-comment mo na yan sa baba. Don't forget to like, share, and subscribe para updated ka sa lahat ng showbiz kwento.